Um, it actually started when I gave birth to my eldest daughter. So at the time, uh, I'm an avid coffee drinker kasi.
Yes, amen.
So nung time na yon, naghahanap ako ng coffee that I want.
Ako din.
And may mga ingredients ako na hinahanap na hindi ko makita sa mga available brands in the Philippine market. Usually available siya sa imported brands na sobrang mahal.
Okey, yung mga coffee na may pangpa-lactate?
Na pwede pang breastfeed.
Okey.
Yes, and then may specific ano kung hinahanap, mga herbs, fennel, kale, fiber.
Which is? Oo, okey.
So wala akong makita sa local brands.
Oo.
Hmm.
Um, syempre dito malunggay, puro malunggay, 'di ba? So ito yung hinahanap ko, malunggay. So pero naghahanap ako ng yun nga mga mga ibang items na meron sa imported products pero wala sa local brands.
Tsaka ubod ng mahal, tsaka mabaho.
Yes.
Kasi yung iba, hindi sila
<laughs>
Naaalala ko yun.
hindi sila ginaganahan ng man- malunggay. Parang hindi daw dumadami. Hindi siya sufficient for their supply.
Yeah, eh, parang hiyangan.
Yes, oo.
Yes.
So wala akong makita, so gumawa ako. So that's oh, uh, how it started.
Wow.
Pero nakakagising ba siya? Like, nag-work, nag...
Nakakagising siya. It has caffeine content pa din, but at a level that's safe for even pregnant and lactating moms.
Women, oo.
Yes.
Tsaka kasi misconception na bawal ka magkape 'pag buntis ka, eh.
Yes, oo.
Oo, ta sinearch ko tal oo.
Yung O B ko, yeah, pinayagan talaga ako until two cups a day.
Oo. Yeah.
Pero with Mama Blends, kasi nga, ma- konti yung caffeine content, you can have un- uh, up to three cups a day.
Yun nga. Actually, yun din yung una kong concern kasi sobrang hilig ko sa kape nung pregnant ako na yun nga, hindi hindi siya bawal. Hindi siya bawal, may cafe imagine mo yung two cups, hindi nga nakaka two cups ang karamihan ng tao, eh, 'di ba?
Mm-mm.
So, sobra-sobra na rin yun for us.
Yes, oo.
Pero ako noon high risk ako. So talagang inaamoy ko lang yung kape. Tapos meron akong iniinom na pang ano, anti-contraction. So tanong niyo na lang sa O B niyo kung pwede o hindi.
Mm-mm. Yes.
Pero yung
Oo, siyempre of course.
Yes.
normal,
But we also have
So, tatanungin mo pa rin.
pwede.
chocolate. So, sa mga ayaw ng coffee, meron din kaming chocolate flavor.
Yeah.
So, dalawa na siya ngayon.
I love it.
But we started with coffee. We started twenty twenty-one. We already expanded our line. So, we started with just coffee. Now, this is our newest one, si Skin Bloom, which is a collagen drink for postpartum moms who are experiencing hair fall.
Wow.
So, yon.
Yes, may biotin ba 'yan or ano?
It has collagen, five thousand milligrams of collagen per sachet.
Oo. Oh, okey.
Kasi ako dati
Okey.
So, yun.
talagang magaspang pagkatapos
Ay,
Yes.
nung pangalawa ha, kasi lalaki, mas matindi yung
oo.
Mm-mm. Tsaka hair fall.
ano.
Ako naman, kasi based on my needs eh, as a mom.
Mm-hmm.
So, after ko manganak, ang daming nalalagas na buhok.
Oo. Super.
So, yun. So, sabi ko, ah, kailangan ko ng collagen. <laughs> So, tapos ang problem ko kasi is I really have a hard time drinking tablets or capsules.
Mm-hmm.
So, if you buy kasi, correct.
Oh, oo, maraming ganyan.
So, ang daming collagen in the market the, na capsule-based. Um, and then, if you look at the directions, you need to take at, le- at least six capsules eh. Kasi kailangan ng katawan natin between five thousand to six thousand milligrams of
Okay.
Oh.
collagen a day. So, yung mga capsule, dahil maliit lang siya, kailangan mo ng anim na gano'n.
Okey.
Nakalagay naman yon sa directions.
Okey.
Hindi ko kaya, nahirapan ako. So, I do three in the morning, tas balak ko three at night. Nakalimutan ko.
Hindi na, oo, tama.
<laughs> Wala na.
Life happens.
Yes. So, ito with the Skin Bloom, one sachet a day, okay ka na.
Wow!
Solved ka na with one
Sa umaga?
Yes.
sachet.
Kahit kailan.